Hinamon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Apollo Quiboloy na magpakita at harapin ang mga kaso laban sa kanya. Sa ambush interview kay PBBM sa Rodriguez Rizal, sinabi nito na dapat tigilan na ng televangelist ang pagkwestiyon sa motibo ng pagsasampa ng kaso laban sa kanya. Sa halip, sumunod na lang ito sa batas at sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya. Wala namang nakikitang problema ang Pangulo kung galing sa pribadong sektor ang iniaalok na pabuya o reward sa makapagtuturo sa kinaroroonan ni Quiboloy.
Bakit hindi? Eh, they want to help us bring a fugitive to justice. He is a fugitive. He is hiding from the law. Now, if there are private citizens who want to assist the government in that effort to bring him to justice, I do not see what is any. So he can question their motives as much as they want. But magpakita siya. I question his motives. Let me question his motives. Bakit lagi kaming kine-question? Sinusundan lang namin ang batas. Sundin din niya ang batas. Yun lang.